Hello guys! Welcome to my channel. This is V-World Cyprus. Magluluto tayo ng fried rice today. Pero yung mga naka-ready guys, mga uh, yung aking garlic, yung naka, nakikita niyo sa screen, mga ready to cook na yan. Yung aking meat, ano na yan siya, naluto na. Yan yung aking ingredients. Yan. Una, lulutuin muna natin ang bawang. Pagkatapos ng bawang, lutuin natin, lutuin. Susunod natin ay ang karne. Kasi since na mga luto na naman yan, ang kanin lang ang ating lulutuin na naka-standby din. Luto na yan siya, naka-standby na. Tapos pagkatapos niyang karne, ililalagay na natin yung ating nilutong kanin. Imimix natin dyan pagkatapos ng ating mga gulay-gulay. Ilalagay na natin dyan sa ginisang karne at saka yung gulay na yan. Pagkagisa niyan ay isusunod natin maya-maya ng konti. Kasi lulutuin lang natin ng konting minuto yung ating mga gulay-gulay bago natin isunod ang ating kanin. Ilalagay natin yan. Tapos, hahaluin natin ang hahaluin. Saka natin timplahan ng asin. Konting asin lang guys kasi mayroon tayong soya sauce na konti dyan pampakulay. Haluin ng haluin. Tapos yung ating veg, yung ating spring onion, bali panghuli na yan para pangkulay lang naman yan. Tsaka masarap, pwede naman kainin yan ng hilaw eh. Actually, yung mga nilagay ko pwede naman kainin ng hilaw din yun. Pero syempre ilalagay natin sa ating fried rice. Kaya yan, ganyan. Halo-halo. Yan ang resulta guys. Salamat sa inyong panonood. At sana mag-enjoy kayo. Thank you for watching. Bye-bye!